Hi guys! Magbibigay lang po ako ng kunting kaalaman about sa pagbabankloan. May good news po ako at may bad news sa inyo. So, ganito po. Ang good news is, unahin muna natin yung good news. Ang BDO ngayon, nagbibigay na sila up to 25 years na loan term. At ang pwede pong makapag-loan is hanggang 70 years old na. So, hindi na po mabigat, di ba? Kahit 50 years old na kayo, pwede ka pang mag bank loan, ma-approve ka pa for 20 years. So, medyo magaan po yung magiging monthly amortization ninyo. Ako kasi 43 pa lang ako, so mabibigyan pa ako ng 25 years na pagbabankloan. At ganito po sa mga hindi nakakaalam, kapag magbabankloan po tayo, kapag ibabankloan na po natin yung property natin, is may mga bank charge fee po yan. Pero sa BDO, wala na po tayong ilalabas na pera kasi yung mga charges na yan, isasama na doon sa ibabankloan natin. Pero kung may pera naman kayo, kung ayaw nyong madagdagan yung ibabankloan ninyo, bayaran nyo na. Siguro, maghanda na lang kayo ng mga 50 to 60,000. I'm not really sure, pero hindi bababa dyan sa mga ganyan. So, kapag magbabankloan naman tayo, kailangan na natin kumuha ng MRI Fire Insurance. Diyan po sa MRI at Fire Insurance, kasama na doon sa pagbabankloan natin, may sarili pong insurance yung BDO. At ang kagandahan po sa BDO is pwede mo siyang bayaran ng installment. Yung fire insurance saka MRI. Ang pinakalculate ko po yung sa akin, kung halimbawa ang unit mo is nasa 3.5 million, ang babayaran mo is 2,500 sa MRI at saka fire insurance. Yung MRI po, ito po yung Mortgage Redemption Insurance na which is kapag namatay po yung principal buyer, magiging free po yung condo mo. Hindi naman po natin, magiging free po yung condo sa beneficiary, wala na po silang babayaran. Bali, fully paid na po yan. Hindi naman po natin pinapangarap na mamatay kaagad yung principal buyer. <laughs> Sa fire insurance naman, which is napaka-importante po ito, lalo na kapag nakatira tayo sa condo. Kasi, in case po na magkasunog yung condominium. So, yun po ang dapat nating paghandaan kapag oras na ng bank loan. At kapag naibank loan na po natin yung ating unit, dito na po tayo magsisimulang magbayad ng Ang una po ay yung monthly amortization mo sa bangko. Pangalawa, MRI. Pangatlo, fire insurance. Pang-apat, property tax. Magbabayad na po tayo ng property tax. Magbabayad na po tayo sa government ng tax. At saka yung monthly dues. Yung monthly dues po, ito po yung monthly association sa mga unit owner. So, dito po kinukuha yung pambayad sa guard, sa mga cleaner, at sa mga amenities na mga gagamitin natin like swimming pool, gym, or doon, lahat doon. So, yun na po yun, yung sinasabing association dues, yun po yung sinatawag na monthly dues. Ang pagbabayad naman po dito sa monthly dues is per square meter po, per square meter. Like halimbawa, nag-i-start po ang monthly dues ng mga condo from 80 to 100. Ang sa Novaliches po, which is nag-i-start sa Novaliches, like 83 something. Sa MOA, nasa 90 something po ang monthly dues dyan. Nag-start po ng 90 something per square meter. Ang pinakamahal po ay Makati, 100 per square meter. So kung halimbawa, yung unit mo is 28 square meter, 80 times 28, so wala pa siyang 2.5 ang babayaran mo na monthly dues. At sa ano naman, sa ano ba tayo, monthly dues, sa property tax. Ang pagbabayad po ng property tax is pwede po yung annually or pwede po yung yearly. Doon po sa pinsan ko, which is binayaran pala ni SMDC ng 2 years yung property tax. So next year pa sila magbabayad ng kanilang property tax. Ganun pala yan. Minsan, binabayaran ni, I mean, binabayaran pala ni SMDC ng 2 years yung property tax natin. So, free po. At ang monthly dues nila sa Tres Residence, which is ang unit nila is 2 bedroom with balcony. So, nasa 31 square meter po yan. Ang binabayaran lang po nila monthly is, na monthly dues is 2,500. Tapos, pina-calculate ko na po yung aking unit, which is kasi malapit na siyang mag-turnover. So, nag-ask po kami sa BDO ng Zoom meeting para po malaman namin kung anong dapat naming ihanda. Ganito po. Yun po ang mga good news. At ito yung pinaka-bad news. Oh my gosh. Yung bad news is kapag may marital status ka, yung halimbawa, hiwalay kayo ng ex mo, pagkatapos yung ginagamit mong ID, eh yung apelyido niya. So, Pagdating ng bank loan, kakailanganin mo yung pirma niya at saka yung ID niya. Hindi ko alam kung <laughs> anong magiging status ko nito. So, ito po yung tips ko sa inyo sa may mga hiwalay, may mga problema sa mga marriage. Ang pinapayo po ng bangko is kaibiganin nyo yung mga ex nyo. Kailangan nyo talaga yung pirma niya at saka yung ID niya. Pero hindi naman po ibig sabihin na magiging conjugal property nyo yun. Dahil doon po sa unit, ang status po ng akin is married to. Ibig sabihin, married ako pero wala siyang pakialam sa property ko. So, ganito po yan. Pagdating po ng bank loan, ang magiging bank amortization ko for 25 years, kasi 3.5, is magiging 20,727.35 na yung babayaran ko monthly sa bangko. Tapos, ang MRI is 2.5, ang fire insurance is 2.5, tapos sabihin na natin ang monthly dues ko is 2.5. So, ang magiging monthly ko na babayaran is 28,227.30. Yun po. Pero, ipaparent ko po yung unit ko. Kung ipaparent ko siya monthly, ang magiging monthly po na rent doon is 30,000. So, kung ganun po yung kikitain ng unit ko, which is, wala na akong ilalabas na pera, yung tenant ko yung magbabayad ng property ko. So, may sobra pa rin ako na 2,000. Ay, hindi pa pala kasama dyan yung kuryente at saka yung tubig. Sabihin na natin ang kuryente at tubig is 3,000. 1.5 sa kuryente, 1.5 sa tubig. So, na-cover na yung mga expenses ko. Wala na akong nilalabas na pera. So, ganun po ang kalakaran sa mga unit. Pero, kung ipapa-staycation ko naman siya, yung staycation, yung daily yung bayad, which is, halimbawa, sa unit ko is 2 bedroom, ang magiging price range po niyan daily is 2,500 to 3,000. So, kung kikita ang unit ko ng 2,500, sabihin na natin, i-times ko sa 30. So, magiging 75 yung passive income niya monthly. Tapos, ile-less ko yung sabihin na natin 31,000 na babayaran ko monthly, lahat-lahat na. So, ang laki ng sobra. May kita pa rin ako na 40,000. So, hindi po lugi mag-invest sa property. Kailangan lang po nating aralin yung pinapasok natin. Huwag po natin titingnan yung mga binabayaran natin. Tingnan din po natin ang papasok na pera sa atin, ang posibilidad na pumasok na pera sa atin kapag pinaparent na natin yung property natin. What if kung ang ano mo, ang ano ba? Ang unit mo is nasa prime location like Makati, Mall of Asia. Yun po talaga yung pinaka the best na location. Ang ano po talaga dyan, ang rentahan daily is nag-start po ng 3,000 to 5,000. Depende po kung ilang bedroom yung unit ninyo. So, ang gagawin nyo po kapag papa-staycation nyo yung unit ninyo, kailangan kumpleto siya. Mga gamit sa pagluluto, gamit sa kusina, at syempre may ref, syempre may aircon, at saka yung comfy yung unit ninyo. Kasi minsan yung ibang tenant is gusto i-double deck, tapos kailangan yung sala, yung pwede ring higaan, yung sofa bed yung ilagay ninyo. Sa akin, gusto ko yung magtitira lang sa unit ko is ipapa-staycation ko lang siya. Kasi anytime na gusto kong gamitin yung unit ko, pwede ko siyang gamitin. Kasi kapag iparent ko siya ng long term, long term yung magre-rent, which is kontrata po yan. Like, sabihin na natin 3 months, 6 months, o 1 year. So, hindi nyo po sila pwedeng paalisin hanggat hindi nila natatapos yung kontrata. At least, kapag staycation, halimbawa, may mag-stay ng like 2 weeks, tapos another 2 weeks, ganyan. Tapos pag gusto mo, halimbawa, gusto mong tirhan yung unit mo, gamitin yung unit mo, pwede. So, nasa sa inyo po yon kung ipapasok nyo sa property management o kayo na lang yung maghahanap ng magiging tenant ng unit ninyo. Pero para sa akin, ako na lang yung maghahanap ng tenant ko kasi kapag ipinasok ko siya sa property management, syempre magbabayad ka, magda-down payment ka ng 10,000, pagkatapos sila yung magmamarket ng unit mo, which is hindi nga yun mababakante talaga kasi kapag may umalis na tenant, hahanapan talaga nila yun kaagad. At pamimiliin kayo kung anong gusto nyo, kung daily, kung staycation, kung long term. So, ganun po. So, I hope po na nakatulong ng konti. Ganito po ang kailangan nating ihanda kapag oras na ng bank loan. At kapag ang unit nyo is 3.5 million like that, so ang hahanapin lang po na sahod ninyo sa bangko ay sahod ninyo is, ang hahanapin ng bangko na sahod ninyo is at least 50,000. Ganun lang po. At kung hindi naman, kung halimbawa 30,000 lang yung sahod ninyo, pwede nyong i-co-maker yung kapatid ninyo, kamag-anak, para mag-match, para umabot na 50,000 yung sahod ninyo. So, kapag ang unit ninyo is nasa 8,000 to 10, 8 million to 10 million, so kailangan po dyan ang sahod ninyo is nasa at least 160,000 kasi ang magiging monthly amortization nyo sa bangko is nasa 60,000 na po yan. So, I hope po na nakatulong ng konti.
Salamat, babush!